Okay guys, ang video natin ngayon ay kung paano natin susolusyonan yung naputol na clutch cable ng motor. Yan guys, so putol, di ba? So anong gagawin natin? Okay, so kumuha tayo ng timga. Ayan, so tutunawin natin to guys. Ayan, so yan, tunaw na siya guys. At ibubuhos natin ito guys doon sa dulo ng clutch cable na naputol. Ngayon guys, para makapasok siya doon sa butas ng ano, kailangan yung gumamit ng kikil para maporma ninyo ng ganon. Ayan. So ayan na siya guys, nakabit na natin. So diba balik siya sa dati. So ganun lang guys, kadali ang solusyon kapag naputol yung cable ng ating clutch or preno. O kaya kung mahaba yung nabili natin, so putulin natin at pwede natin ilagay yan. Okay guys, follow and share guys. Salamat.